Welcome to Chris Dicky Edits.
10 katotohanan tungkol sa tahimik na tao. Una, ang tahimik na tao, madaldal talaga sila sa mga taong ka-close nila. Pangalawa, sila ay may isa o dalawa kaibigan lamang yung totoong kaibigan. Pangatlo, mahiyain sila. Pang-apat, madalas nagsasalita sila sa isip nila.
Panglima, sila yung may magandang ngiti at nakakatawang tawa.
Pang-anim, sila ay may tapat sa kanilang karelasyon. Pangpito, sila ay mapagmatiyag sa lahat ng sitwasyon. Pangwalo, tahimik sila pero malademonyo sila magalit, kaya wag na wag mo silang gagalitan. Pangsyam, sinasarili nila ang nararamdaman nila kahit nasasaktan na sila. Pangsampo, pag sila nakilala mo ng lubusan, at maging komportable sila sa'yo, doon nila ipapakita ang totoong sila.